Morning guys, para sa inyo to, uh, tutorial na to sa mga para sa mga baguhan pala nagko-content na nagtatanong tungkol dun sa kung pwede i-upload yung TikTok videos sa mga reels natin. Pwede po, kailangan nyo lang tanggalin yung mga watermark. Saka ito yung way para paano tanggalin. So guys, sundan nyo lang ako. Pumunta kayo sa TikTok nyo, yun. Pumunta kayo dun sa share. Kopyahin nyo yung copy link, sundan nyo yung red arrow na yan. Pagka-kopya nyo po ng link ng TikTok nyo, pumunta po kayo sa Google. Punta po kayo, search po kayo dyan. Tapos punta kayo sa TikTok Downloader. After nyo, punta kayo sa TikTok Downloader S S Tik. Yan. I-copy paste nyo po dyan yung link na kinopya nyo sa TikTok. Tapos, pindutin nyo po yung without watermark. Santayin nyo lang po mag-download yung video na kinopya nyo. Yan po, nagda-download na siya. After po mag-download, try nyo tignan. Yan na po yung pinaka-result ng kinopya nyo pong link na video. Wala na po siyang watermark ng TikTok. Yun lamang po, sana meron po kayong natutunan dun sa tutorial ko. Para lang po ito sa mga baguhan, para alam, at least alam nila pagtanggal ng mga watermark na kumukuha tayo ng mga video sa ibang platform. Thank you!